Kakulangan sa maintenance at overloading ng mga dumaang truck ang nakikitang dahilan ng pagbagsak ng Piggatan Bridge sa bayan ng Alcala, Cagayan. Sa isinagawang inspeksyon ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon, bukod sa kinakalawang ng mga bakal ay natukoy rin na 2016 pa nang huling isinagawa ang retrofitting sa lumang tulay na itinayo pa noong 1980. Ayon pa sa kalihim, unahin muna ang paghahanap ng solusyon bago ang pagsasampa ng kaso sa mga dapat managot. Pakinggan natin ang naging pahayag ni DPWH Secretary Vince Dizon.
Ang unang retrofit ay 2016 lang. No, sinabi sa akin ni RD, no? At nakita ko yung budget noong 2016, 11.7 million lang. Ang liit nun. So sabi ko nga, saan napunta yun? No? At kung makikita nyo, maraming mga dugtungan, medyo kalawang na. At dahil dyan, eh, talagang yung bakal na yan, pagka talagang mabigat, eh, yan nga ang kumakapit dun sa buong bridge eh.
Construction ng Detour Bridge na sisimulan ngayong araw at target matapos sa loob ng 2 buwan. Isa kasi sa nakitang problema sa alternatibong ruta sa pagkasira ng tulay sa Alcala ay ang mas mahabang oras ng biyahe para sa transportasyon ng mga produkto at mga commuters na naiipit sa matinding trapiko.
Isa-announce ko na sa media para kinukumit na niya sa inyong lahat. Within 2 months or hopefully even less than 2 months, maximum 2 months, nakatayo na yung detour bridge natin dito. Okay, so magmo-mobilize na tayo ng emergency at disaster funds. Kasi kahit na hindi ito natural disaster, man-made disaster naman ito na kailangan talaga nating bilisan.
Samantala, inatasan rin niya ang lahat ng tanggapan or isang alternatibong paraan din ang paggamit ng barges na magdadala ng mga produkto mula sa Port Irene sa Santa Ana patungong Central Luzon at Metro Manila. Ito ay upang hindi na kailangan gumamit ng mga truck lalo na ngayong panahon ng anihan.
Maganda ng suggestion ni Gov, yung Port Irene, na yung major port dito, kakausapin na ni Gov, kakausapin na rin natin. Tinawagan ko na si Secretary Banoy Lopez ng DOTR para magkakaroon tayo ng mga barges na magdadala mula Port Irene papuntang Central Luzon, papuntang Metro Manila. Para hindi na kailangan mag-truck. Kasi kailangan natin ngayon, lalo na harvest season, mabilis natin at meron tayong alternative way na matransport yung mga goods.
Samantala, inatasan rin niya ang lahat ng tanggapan ng DPWH sa buong bansa na makipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan at sa pamahalaang panlalawigan upang agad na masuri ang kalagayan ng lahat ng tulay at makapaglatag ng traffic management plan, lalo na ang mga may edad 50 taong pataas. Sa isinagawang assessment, bukod sa Piggatan Bridge, apat pang tulay sa Cagayan ang kabilang sa mga itinuturing na critical dahil sa kalumaan na dapat na ring tayuan ng mga detour bridge.
Lahat ng taga-DPWH from region to district na makipag-coordinate na sa mga LGUs at mga probinsya para number one, i-assess lahat ng mga bridge. At number two, maglagay ng mga measures tulad ng traffic management. Kamukha nito, ang nangyari dito is since walang nagmamanage ng traffic, walang nagbabantay, sabay-sabay dumaan yung apat na truck. No, yung isa 60 tons, yung isa 30 tons, yung iba 20 tons. Sabay-sabay yan, no? Na tumawid. Kung meron kang traffic management, baka hindi nangyari ito.